Tumambay ako kay
Tumambay ako kay
Ayan po. Ayan po. Ang ating pong press, dito tayo. Ang ating pong bayan ng Lucban ay isa sa mapalad na naging beneficiary ng prosthetic leg na programa po ng ating Quezon Provincial Differently Abled Person. Katuwang po ang ating napakasipag na presidente, si Sir Lekem. Lekem Palines. Ano po, tayo po ang bayan ng Lucban ay nagkaroon ng, kung di po ako nagkakamali, ay 12 pasyente na dinala. Nung una, nung February 17, meron po kaming 8 na kasama. And nito pong nakaraan, meron uling 4 na kasama. So, yung huling punta po namin, nung April, nito na pala, May. May 4. April pa ako. Nito pong May 4, meron po tayong 4 na mapalad na nabigyan ng prosthetic leg. Ano po, hindi lang po sila nakarating dito, pero naririto naman po si Pres Michael Palines. Ano po, so ang MediWalk po, katuwang po natin, partner natin hanggat meron tayong mga pasyente na pwedeng madala. So kung meron man po kayo na kakilala na nangangailangan ng paa, kamay, actually pati body brace, si Pres Lekem po ay mukhang magkakaigi. Meron po siya ng body brace at may chance na makatayo. Ano po? So kung may kakilala po kayo, palapitin niyo po sa tanggapan ng MSWD, sa office ni Ma'am Trixia, sa PWD, sa office ng Senior Citizen. Ano po? Para po magpalista at may schedule ng ating samahan kasi hindi po madali ang pagpunta. So ngayon po, ang kasunod po nating pupuntahan, kung mayroon po tayong maiipon ng mga pasyente, ito po ay sa Lucena na lang gagawin ng assessment. Ano po? Kaya mas madali po ang pagpunta. At the same time po, gusto ko na rin po magpasalamat sa mga taong tumulong para po magkatotoo at makapunta kami ng Cainta Rizal. Ano po? So hindi po makakapunta tayo agad-agad kung wala po mag-finance sa mga pasyenteng dinadala namin. Unang-una po sa ating Mayor Tenten Villaverde sa pagpapahiram po ng kanyang personal na sasakyan. Gayon din po, hindi lang sasakyan ang kanyang ipinahiram, kahit po pagbibigay ng pangkain sa lahat ng mga sumama ay na-provide po niya. Maraming maraming, maraming salamat po, Mayor Tenten. Gayon din po kay Vice Mayor at kay Consel Charmy sa ating pang ibang bumubuo ng Sangguniang Bayan, sa financial din pong tulong na ibinigay nila nitong nakaraang May 4. Marami po kayo napasaya kasi mas marami po kaming pumunta nitong May 4 sa Cainta para po sa assessment and fittings na rin ng iba pang na-qualify dun sa aming nadala. So sana po hindi nyo kami sukuan ang ating mga PWD. Patuloy nyo po kami suportahan para sa kanilang mga programa. Maraming maraming salamat po. Ano po. Then, syempre po kay Pres Leke, ma'am, pasalamat po ng MSWD office kasama si Ma'am Mucharada ay talaga naman pong hanggang doon na lang kasi kung makikita niyo po, napaka-active po dito sa social media. So hindi lang po sa paa, sa prosthetic leg, sa kamay, meron po itong kasunod na programa na pilit naming niluluto at talaga pong gagawin po natin. Hindi lang po ang probinsya ang may programa, ang ating pong mayor meron din pong i-announce mamaya. Ano po. So ito lang po siguro, ibibigay ko po si Pres Michael Lekem Palines para sa kanyang pagsasalita.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat, sa kay Mayor, kay Vice, at sa bumubuo ng Sangguniang Bayan po. Yun lang po, nasabi naman po ni Ma'am Sonia mga detalye, dadagdagan ko na lang po. Sa mga may kakilala po na amputee, sabihan niyo po na magtungo sa MS office. Pag hindi po makapunta, pwede po magmensahe sa Facebook account ko. Akin pong i-assist or amin pong i-assist at hangad po ng ating Quezon Provincial Federation o PWD na ZERO AMPUTEES QUEZON Province. At hindi lang po mga prosthetic na para sa putol ang kamay, paa. Marami po silang ino-offer tulad po ng ipinakita kanina. Ano po, tulad ko nga po na ako po, body brace po ang akin. Simula po ilalim ng ribs hanggang talampakan po, ay ako po ay na-approve nung nagtungo po ako noong Sabado.
So for casting na lang po kami ng mga pumunta noong Sabado. Maghihintay na lang po kami ng tawag. Ang kailangan lang po natin ay PhilHealth, PWD ID, or Senior Citizen ID. Yung pong PhilHealth ay kailangan po ay informal economy. Kung hindi pa po informal, magtungo po muna sa barangay, humingi po ng indigency at humingi po doon ng indigency. Tapos po, kasunod po noon, magtungo po kay Ma'am Sonia para po mabigyan po ng indigency naman na dadalhin sa PhilHealth. Yun lang po. Pag okay na po, ibigay po ang detalye, pangalan, cellphone number, address, reason kung bakit naging amputee, date ng amputee, at saka po picture ng patient. Yun lamang po at kami na po ang mag-a-amend doon. Maghintay na lamang po ng tawag namin or isasali po namin sa GC ng Quezon na mga amputee na aming inaalalayan. At hindi po nagtatapos sa mga amputee. Ngayon po, susundan po natin ng hearing aid. Yung pong hearing aid na magiging partner din po ni PhilHealth para po wala po kayong babayaran ay 18 years old pababa po. Ano po? Yung po, to follow po ang info, inaayos pa lang po ng provincial. Pero ipopost po natin sa social media at ipapakiusap po natin na i-post po dito sa LED para mas marami ang makaalam. Yun lamang po. At maraming maraming salamat po. Sabi nga po ni Ma'am Sonia, sa suporta ni Mayor, ni Vice, ni Consi Charmy, at ng bumubuo ng SB. Walang hanggang pasasalamat po sa pagsuporta sa programa, proyekto, aktibidad ng LADAP. Maraming maraming salamat po. Kasama ng MSWDO. Thank you po.